Isang masayang araw po. Ito yung dumalagang hindi nagbuntis noon. <clears throat> Excuse me po. Itinawid natin dito sa consolidated pen para po pakastahan kay Mario. So inaabangan lang po natin kung siya ay maglalandi uli. Ang kagandahan lang po ng dumalagang ito, at least naghihit. Yung po kasing isa nun ay hindi talaga naghihit kaya kinatay na namin. So hindi po siya nabubuntis ni third, kaya sinubukan nating ilagay dito. At kahapon nga po, nung ipakita ko tong consolidated, diyan po siya nakasiksik sa ilalim ng yero. Pero dahil maliit po ang area na may bubong, hingal na hingal. Kaya po nagpalagay ako ng shading net. Yun po ang sinasabi ko na pag nag-aalaga kayo, dapat ay pag-uukulan nyo ng tamang oras din ng inyong mga alaga para po makita nyo kung ano ang kanilang mga pangangailangan. So dati po kasi hindi ko siya masyadong napapansin na init na init pala sa pwesto niyang yan. So yan po, ngayon mas active siya dahil mas maginhawa na po ang lagay niya at meron siyang bagong shading net. So yun po, isa pang tip, bigay natin ang pangangailangan ng ating maging mga alaga para po sila maging mas maginhawa, magiging mas productive din po sila. Ito naman po ang ating mga alaga dito sa dating large breeding pen na balete po ang tawag natin ngayon. So hinati na po natin ito. Yan po yung isa nating barako. Ito pa po yung isa. Magkapatid po yan. Pampanga Native cross po ng Quezon Black. Mga anak po ni Bobby. Dahil junior boar pa nga po, 16 yung ating dumalaga dito. Pinagsama na namin para po kung may maglandi ng sabay ay kaya nilang serbisyuhan. Ang mga nakasama po ng mga ito dati ay yung dalawa nating QB Cross Berkshire na galing po kay Muchacho ni Jingjing sa Candelaria, Quezon. <clears throat> At yung iba naman pong mga dumalaga dito, yan pong batik na yan, sigurado ako, nakastahan naman po nung batik natin na barako na galing din po kay muchacho ni Jingjing ng Candelaria. Yan po ang pinakaunang nakastahan. Pagtawid po dito ng barakong batik ay nakastahan agad ang dumalagang yan. So 16 po ang ating mga dumalaga dito, mga anak po ni Mario. Kaya po ang ilinagay kong barako dito ay yung ating Pampanga Native Cross Quezon Black para po hindi masyadong tumaas ang hybrid line ng ating mga alaga. Pipilitin ko pong i-maintain sa 25 to 50% lang ang ating hybrid line sa mga alaga. Hahabulin po natin ang growth rate at ang haba po ng katawan. Oo, talagang gusto mo lagi close up, ha? Ng mga hybrid, pero manatili po ang tatag at tibay at sarap naman ng karne ng ating mga native. Kasi po, sa pag-uusap namin ni Kafarmer Engel, ang hanggang 50% daw po ay magandang maganda ang balat. At sa ngayon po, napatunayan ko na na kahit na 3 linggo sa freezer ang balat ng native, pag ininit mo, malutong pa rin. May kaunti pa po akong itinirang balat doon na hihintayin kong umabot ng 2 buwan sa freezer bago ko po itry na initin para malaman kung malutong pa rin. So yan po, kailangan ng linisin ang ating piggy pool at nagpuputik na siya. <clears throat> Na ano pong matagal nang hindi nalilinis, gawa ng tuyo po ang lupa dito sa labas. Yan pong painuman nila, bilad na bilad din, umiinit ang tubig, kaya po pinalagyan ko rin ng shading net. At nakakasilong din po sila dyan, kuminsan paghapon. So yan naman po ang ating mga alaga dito sa Baliti Breeding Pen na hinati nga po natin yung dating large breeding pen. Kaya po ang mangyayari niyan, Itong lugar na to, yan po ang original natin na area ng consolidated. Pag po tag-ulan, ay mapupunta dyan ang mga alaga natin para po makapagpahinga yung pinaglalagyan nila ngayon. Ito naman pong mga alaga natin dito, pag tag-ulan, ay nandun sa kabilang side. Para ito rin po, areang ito ay makapagpahinga. Kaya lagi po tayong may buffer sa pagitan ng ating mga alagaan. Itong lang po ngayon may laman, gawaan nga po na yung mga pangit na inahin na, hindi na po maganda ang performance, so ika-cull out na po natin. Kaya po may laman itong pen na to ngayon. Pero pag nai-out na po natin yung mga yon, bakante na naman yan, makakapagpahinga ho ng mahusay. So yan po ang ating update sa mga dumalaga. Pasyalan naman po natin yung ating mga breeder sa Sampaloc Pen. Ito po yung isang set natin ng mga palakihin. Galing po lahat ang biik na ito dito sa ating Sampaloc Pen. Magtitira nga po tayo ng mga breeder sa mga biik na yan. At ito pong iba pang biik dito ay malalaki rin. Mga anak po ng QB Cross Berkshire. Ayan po ang ating resident boar, si Mr. Third. So yung po mga magagandang forma sa mga babae dito ay ating ititira para po gawing breeder. Yung mga hindi po maganda ang katawan at mahina ang paglaki ay ating aalisin na. Karamihan po sa mga ito ay December born. Kaya maglilimang buwan po ang ating mga alagang ito. Pero meron na pong inabot ng 40 kilos. Kaya yun po inaasahan ko na sa isang taon, pag active na po sa production ang ating mga dumalaga, ay mas bibilis ang ating cycle. Madali po, mas maaga po naming maaawat o maiwawalay ang mga biik dahil ako po ay hindi naman nasunod sa edad ng biik bago iwalay. Sa lakas po ng kain ang aming measure o sukatan para iwalay na ang mga biik. Tulad po ng mga alaga natin dyan sa second breeding pen, nung pasyalan po natin, naipakita ko po na maagang nauubos ang kanilang pagkain. Kaya po sa isang linggo ay tuturukan na namin ng hog cholera vaccine at iwawalay na po ang mga alaga natin dun po sa second breeding pen. Ito po ang kasunod nating pagkukunan ng mga litsunin. 30 plus po ang mga ito. Ang mga ito naman po ay galing sa consolidated at second breeding pen. Pagkatapos po ng mga baboy natin dito, itong kabila naman ang kukunan natin. 50 heads po ito. Lahat po ng ito ay galing sa ating consolidated pen. Ay hindi po, second breeding pen pala. Yung pong mga nakababata nilang kapatid, ang susunod nating aawatin. At dito naman po sa second weaning growing area, mapapalagay ang ating mga alagang yon. Yan po, yung tawid ng bakod na yan, kaya inihahanda na po. Diyan naman mapupunta ang ating mga iwawalay next week. So yun na lang pong first pen ang walang laman, pero in 2 to 3 weeks po ay malalagyan yon. Bago po matapos ang May, malamang ay magwalay na uli kami. By that time po, ito namang hulihan, yung fourth breeding ay weaning pen po, ay wala nang laman, pagpapahingahin natin, at diyan naman tayo maglalagay by June or early July. Ayan po, 21 na lang po ang mga baboy dito sa ating weaning growing pen na ito. Next week po, madadagdagan ng 8. Yun pong nandyan pa sa loob ng sampalok pen na nakalimutan kong bakunahan noong nakaraan, kaya hindi pa namin iwinalay. Kasi naman po, kahit na ang biik ay malalaki na, kasama ang inahin, pag ayaw na pong magpadede ng inahin, dadapa lang po yan, wala nang access ang ating mga biik para makadede. So ganun lang po ang aming ginagawa, kaya hindi naman po minamadali ang pagwawalay ng ating mga alaga.
So yan po, iwawalay na namin next week ang mga biik dito. So magiging biik free po itong ating sampalok pen. At pero hindi po magtatagal yon. Marami na rin po yung malalaki ang tiyan. Yung mga ang manak po ng December, hindi na po magtatagal, ay mag-aanakan ng uli. So yan naman po ang ating update dito sa ating mga palakihin at sampalok pen. Marami pong salamat sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.